Eh, ito yung grinder stand. Subukan natin assemble to. Yan lang siya, in order ko sa Lazada. P J A, P J L eight oh one. Bigat niya eh. Ang dami niyang kasama. Hindi ko nga alam paano install to. Parang ano lang. Yung manual niya mukhang <laughs> walang directions eh. Parang ano lang. Picture lang. So hulaan natin kung paano ikabit to. Kaso nawawala yung grinder ko. Ito yung parang base plate niya. Ito yung dito makakabit yung grinder sa tingin ko. Yun, ganyan siya. Isang katutak na ito yung holder. Accessories. Dami. Nakakalito. Ayun oh. Dami. O, hanapin ko yung grinder ko, then try ko pakita sa inyo kung paano. May kasama na palang tools. Tatlo. Ang dami rin. Tatlo. So yan, baklas-baklas na. Ito nga yung model uli, ano, P J A, P J L eight oh one. Kaso yung iba niyan, iba yung itsura, ibang ganito. Pero same model, ewan ko ba't ganun. Basta sa atin to, yung may parang chrome plated na bakal. Bukod nyo muna itong mga Allen wrench. May kasama na siya eh. Pero sobra to eh. Kasi yung isa dyan, di naman gagamitin. Tapos ito, ito nakabit ko na to. Medyo mahirap ikabit to. Kailangan ito gamitin mo. Tsaka yung isa. Lalagay mo yan dito. Pupukpukin mo na lang. Ayan. Pukpukin mo pag nahirapan ka. Ito, ito, gamitin mo ng ganito. Yan. Pasok na yan. So tabi nyo lang muna yan. Tapos kuha ang pinakamaliit na Allen wrench. Dito, luwangan nyo to. Di pala pinakamaliit. Pangalawa. Iyan. Luwangan nyo to. Kabit nyo yung plate. Dito yan. Pag ganyan. Kasi parang parang gagayahin natin to eh. Yung manual kasi, ewan ko, binasa ko, ang hirap din intindi. So parang meron dyan na hindi ko alam kung saan gagamitin to. Hindi ko alam para saan to. Kabit nyo to. Adjustable naman yun. Pwede yan ma-adjust. Ito rin, adjustable to. Gamit yung, ah, hindi, hindi sobra. Sakto lang. Ito palang maliit, dito yan sa baba. Yun, ay, hindi. Yung medium din yung dito. Ewan ko para saan yung maliit. Ito, na-adjust din yung mga yun. So, kabit muna natin. Dito sa kabila.
Ayan, mahigpit na. Pero kahit mamaya nyo naigpitan yan, okay lang. Next to, to, to. To, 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 to. Uh, dito yan sa gilid. Kaya na bahala kung paano nyo kakabit. Pag ganyan, or pag ganito. Ako, pag ganito yung ginamit ko eh. Dito yan. Ito, tsaka dito. Huwag nyo munang higpitan. Kasi mag-adjust pa kayo sa ano, sa grinder. Also, take note, yung grinder nyo dapat may ganito. Kasi dun, itong malaki na tornilyo, dito yan lalagay. So, pag wala ganito yung grinder nyo, Lotus daw walang ganito, dalawa yan. Eh, huwag nyo na ituloy, huwag na kayong bumili niyan. Sayang lang, hindi gagana. Yun pala ang dapat yung tandaan. Game, kalasin lang natin to. Dito yan. Yan. Okay. Tapos, next, dito, uh, ito yung sa malaking bolt. eight ata to. Lalagay nyo to dito. Para dito yan. Mamaya dun sa uh, grinder. Tapos, ito pala. Ay, hindi. Ito muna. Pasok nyo pala muna dito. Tapos, tsaka to dito. Then, yung grinder. Higpitan nyo na lang, no? Check nyo rin kung tatama yung bolt doon sa mechanism sa loob. Baka tumama. Hindi natin alam. Ah, dyan muna yan. Ganun din sa kabila, sa baba dito. Ganun muna natin to. Dapat pala inuna ko yung baba, no? Para nakitang kita. Tapos, syempre, screw nyo na lang din sa ilalim. At mahirap lang. <laughs> Maganda niya gumamit kayo ng ano, uh, thread locker. Kasi sa vibration, sigurado yan, nginginig yan. Eh, next to, dito.
Dalawa yan. Dito. Parang ano niya to eh. Pang, parang mali pa ata. Dapat ata ito muna inuna natin. <laughs> Ah, hindi. Pwedeng padaanin to roon. Kaso natanggal ko na to eh. Pwede yung padaanin dito eh. Yun, dito. Tapos saka mo balik yung rubber. Yan. Pang ano niya yan, pang tawag, kalso. Para dito. Mamaya. Yan. Tapos to dito. Ito, ganun din. Makasya ba to? Sa taas naman to eh. Dito sa taas. Adjust nyo na lang yung mamaya. Adjust, adjust. Tingnan natin, paano natin ma-adjust to. Ginamit ko yung todo. Tinodo ko dito. Tapos higpitan ko. Yung malaki pala yung gagamitin. Ito, maluwang pa. Huwag niyong kalimutan higpitan yung iba. Ito, na-adjust yan. Ito. Yan, parang patapos na tayo. Kaso bumababa siyang ganun. Alam ko na siguro ito para sa cord to. Para dito, feeling ko ito nga sa cord. Para hindi ano, mapu-, maputulan ng cord. So ito, lalagay mo yan dito. Tapos lalagay mo next tong handle. Ito dito.
Init ah, pinapawisan ako. So delikado raw gamitin to since na hindi naman para talaga dyan yan. Pag dito ang hirap oh. Hawakan mo na lang dito sa grinder. No? Natin. Dito yun. Yun oh. Twink. So parang tabingin, no? Adjust nyo na lang. Next, uh, nakalimutan ko to. May extra washer. Dun lang yan. Ito, di ko alam para saan to. <laughs> Para dito ata yan. So, testing natin to mamaya o bukas. Kailangan ko lang mahanap yung lock ko para dito. Ito sa cover. So, dito siya kakabit. May butas yan doon. Yun. Isa lang naman butas yun. Yun, oh. Hindi naman papasok yung pagmali. Wait natin to. Tapos testing na lang natin mamaya or bukas. Kung may cover yung ganito nyo, kailangan nyo atang tanggalin yung cover nito kasi hindi siya ano, hindi siya papasok. Pagka kasi may cover to, pagka binaba nyo, tatama dito, hindi gagana. Or siguro babalik ta rin yun. Oo nga, no? Babalik ta rin yung cover. Ewan ko lang. Try ko rin lagyan to ng cover, yung stock cover niya, kung gagana pa. Ito alam ko dito yun. Kabit muna natin to. Oops. Tapos may isa pang lock sa likod yun. Then to. Dito. Tapos sa lock mo, ikpitan mo yung dalawang bolt. Pero parang baliwala eh. Pag lumipad to, talsik yun. Yan, alam ko para dyan. Kulang pa sa adjust. Pero parang ganyan yan. Diba? Kailangan nyo lang ikpitan to. Kung hindi ako nagkakamali. Ah. Pero iba tinatanggal na to eh. Ikpitan nyo to. Dalawang bolt yun. Yeah. Kaso wala yung pangigpit ko. Hanapin ko yan. Parang ganyan siya. Ni parang mas maganda dito mo na lang hawakan sa ano, sa grinder para kung sumablay yung sa mga bolts, hawak nyo pa rin to. Parang yun yung kaso niya eh. Parang lumilipad. Ito adjustable to. Yun. So mamaya testing natin to kasi maggagawa ako ng garahe. Uh, bubong ng garahe. Ang dami kong kakat na slotted angle bar. Ang hirap kasi pag walang ganito eh. Sana nga gumana to. Dito lalagay yun. Yan. Chwing!
<laughs> Ang luwang nito, bumabagsak eh. Bumabagsak, kailangan ikpitan to. Parang kulang na isang tornilyo eh. Kasi ang luwang dito eh, maghanap na lang ako. Feeling ko kulang, wala na eh. So wait lang, testing natin yan. Kung gagana to.